Magandang araw guys, ibibida ko ngayon sa inyo ang isa sa mga programa ng ating gobyerno na pinangungunahan ng D S W D dito sa siyudad ng Panabo na pinamumunuan sa taong ito two thousand twenty ni Honorable Mayor Jose Relampagos. Itong feeding program ng ating gobyerno. Bago ko ipagpapatuloy, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag niyo munang kalimutang i-click ang subscribe, like, at notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong mga videos. Shout out muna sa Kadungis Family, isang vlogger dito sa Panabo City, at sa Traffic Management Unit sa Panabo City. Stay safe and healthy mga kaibigan. Ito na! Magandang programa ito para sa ating mga kabataan na nasa daycare. Ayon sa mga guro na nakausap ko, ito'y mga guro ng daycare center kasi sila itong direktang namimigay para sa mga kabataang may edad na three to four years old na na-enroll sa daycare. Uulitin ko guys ha, yung na-enroll lang. Kasi yun lang ang pinagbabasehang listahan ng D S W D. Kung hindi na-enroll yung anak mo, eh, wala yan sa list. Then, hindi kasama siya sa head count. Ito yung mga feeding items or products. Mayroon silang tuna flakes, carrots, sayote, all-purpose flour, sotanghon, bawang, sibuyas, luya o ginger, soy sauce, vinegar, banana, ketchup, brown sugar, cooking oil, evaporated filled milk, at baking powder. Ito lahat guys ang matatanggap ng one hundred forty-two na daycare center dito sa lungsod ng Panabo. Wow, napaka-presko ng gulay nila. Halatang halata na bagong pitas. So ito yung lists of daycare centers na maka-avail ng kanilang serbisyo sa feeding program. Halimbawa, itong Barangay Dalisay, Dalisay Daycare Center, ito po yung dami ng matatanggap niya. Itong numbers na inyong nakikita ay nagre-represent ito ng kilos, pieces, packs, and cans. Galing ng gobyerno guys, no? Di ba? So nasabi ko yun kasi mayroon silang direktang programa para sa mga tao. Mayroong feeding program para sa mga bata. Meron namang four Ps para sa mga magulang na mahihirap. Mayroong I Ps para sa mga tribo. Kaya saludo ako sa ating gobyerno guys.
Sana malaman ko yung mga actual activities nilang programa para sa mga tao. Para naman ma-share natin sa ating mga kababayang Pilipino yung mga programa na para sa kanila. Yun guys, God bless. Thank you for watching.